Braso. Ayan o, kung mapapansin nyo. Halos wala nang ano yung putik, puro bakas na to. Sa paligid na to. Tignan nyo naman mga kabraso. Ayan o. Punta dyan. Pahingahan din. Pati dito. Ayan o. Tapos dito. Ayan pa. Pinagpahingahan din. Puro bakas oh. Ayan oh. Yan. Yan yung talagang tadtad na bakas. Kapag nakakita kayo ng ganito mga kabraso, ikutan nyo na kung halos kada puno na may bakas. Ayan oh. Yan yung apat yung pinagpahingahan na puno. Una natin nakita kanina. Dito lang pala siya oh. Umikot-ikot. Tapos ito, dito lang lumipat. Gisingin natin mga kabraso. Sa spot na tayo ng hunting area mga kabraso. Dito na natin iwan yung bangka natin sa may sapa din na maliit. Kasi di pa natin tansyado yung hibas. Baka paglilipat tayo, di makaano ng paglipat. Antabay na lang mga kabraso. Sana lang ay palarin po tayo. Ayun mga kabraso, may mga bakas na dito. Tsaka ayan o, inangatan niya. Bagong bago lang yung mga bakas. Nung nakaraan ay may butas akong nakita dito nun mga kabraso. Dito pa rin yung butas. Tingnan lang natin mga kabraso dito. Dito ang butas. Daming bakas. Nakita ko na to dati. Pero lumabas yung laman.
Parang wala sa loob. Dito pala mga kabraso sa loob. Biglang lumabas nung kinalawit ko. May dinala ko yung stainless natin. Babae, pero napakalaki. Kaya kukunin na natin to. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Baka may kasama itong lalaki dito mga kabraso. Buhay na mano. Sa taas mga kabraso, medyo matigas na bahagi. Madami din bakas. Di kalayuan sa na kita nating ano, babae. May mga pinagpahingahan. Baka ito na yung lalaki mga kabraso. Di ko lang kasi matukoy sa ano, kay di masyadong halata. Baka ito nga siguro. Lalaki ng bakas. Mga bago mga kabraso. Ayun o. Pumunta dito sa punong to ay nagpahinga. Kaso umangat. Hanapin lang natin. Braso. Dito, sobrang dami na ng bakas dito. Sinusundan ko hanggang dito sa taas kung saan saan. Dito pala siya nagpahinga. Kaya lang umalis. Ito ay bago lang. Yan o. Dito. Yan o. Punong-puno ng mga bakas. Malapit lang ito mga kabraso. Sana lang madali na natin. Dito muna tayo sa bandang taas pa. Dito. Kasi papunta doon. Dito. Dito natin. Dito tayo mag-ano. Hanapin lang natin sa paligid. Yan mga kabraso. Puro mga bakas.
Ito na mga kabraso. Meron na tayong nakita dito. Ito na kaya. Ayan mga kabraso. Ay, ay lalaki. Ay, good size. Ayos mga kabraso. Ka, labas. Ayun, napakasison. Ay, thank you Lord. Linisan ko lang mga kabraso para lumabas ng maayos. Baka umano yung sipit. Ay, sana lang makadagdag pa tayo. Ayun mga kabraso, dito sa spot na nilipatan natin, oh. Ang lalaki ng bakas. Grabe. Hinala ko bulik ito. Ayan ang pinagpahingahan niya. Ayan. Malawak. Dito siya lumubog. Ang lalaki ng bagas. Sana lang madali natin to. Nagbutas dito mga kabraso. Sana lang nandito pa. Ay. Inalisan mga kabraso. Sarado. Parang pinagpahingahan niya lang. Ang dami talaga ng bakas dito. Nasa paligid lang to mga kabraso. So, ayan o, kung mapapansin nyo. Halos wala nang ano yung putik, puro bakas na to. Sa paligid na to. Papunta dito. Sana lang nandito na to. Tignan nyo mga kabraso. Ayan o. Yung daanan niya. Nagpahinga din dyan. Tapos dito sa ilalim. Ay, inangatan na naman. Ayan. Umalis na naman dito mga kabraso. Napakaraming pinagpahingahan sa isang puno na to. Ay, talagang punong-puno dito.
Saan kaya ito? Tsak na nasa paligid lang ito. Sa malapit. Grabe. Tignan nyo naman mga kabraso. Yan. Punta dyan. Pahingahan din. Pati dito. Ayan o. Talagang kahit saan dito, basta dito sa areang to, may bakas. Mga kabraso, sa tagal ng pagsunod natin dito, malapit na rin to sa sapa. Umikot na tayo. Ayun na mga kabraso. Ayun sa tawid oh. Napakaganda ng pagkalubog niya at saka hindi siya sa ano nagkubli sa ganito na timing na dun sa may puno ng ano nalingsaging. Tingin ko ay bulik nga ito. Sobrang dami din ng bakas niya dito. Simula dyan sa taas kung saan natin nakita yung mga pinagpahingahan at maraming bakas. Sinundan natin hanggang dito. Matagal na dito mga kabraso. Ay. Tingnan nyo. Ito rin yung mga dinaanan niya dito at pinagpahingahan. Yan mga kabraso. Pinagpahingahan to. Pero kumbaga ano lang dyan. Sumasaglit lang. Tapos dito, ayan pa. Pinagpahingahan din. Puro bakas oh. Dire-diretso doon. Ay, sobrang daming bakas nito. Ayun siya mga kabraso. Yan pa, oh, pinagpahingahan din. Huh. Mga kabraso, oh. Ayan. Ang galing. Napaka-season mga kabraso. Hindi pala bulik. Hindi siya bulik. Whew. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Para siyang bulik. Kaya lang pulang-pula yung sipit.
Pero ganun pa man mga kabraso ay iikutin pa rin natin tong areang to. May nakikita talaga tayong mga bakas dito na iba yung size. Laki. Yung bakas na sinasabi ko mga kabraso na hindi pa karaniwan yung laki. Yan. Dito sa nakita natin. Kaya maghahanap lang tayo dito sa area mga kabraso. Braso, inikot lang natin, tsinaga. Kahit na andun yung posibilidad na yung nakuha natin ay yun yung may likha. Pero talagang lumalaban yung ano ko na iba. Kaya ito mga kabraso, sa wakas. Ayan oh. Hindi ko lang nasipat tuloy. Galing na ako dyan. Dito natin nakita kanina yung pinakamaraming bakas at mga pinagpahingahan. Ayan lang mga kabraso. Ito lang pala dito. Sabagay hindi ko dito sinilip. Pero malapit na yung bakas ko oh. Yan na oh. Kaya pala dito sa likod, punong-puno. Dito tayo kanina nag-umpisa mga kabraso. Ayan oh. Yan. Yan yung talagang tadtad na bakas. Kapag nakakita kayo ng ganito mga kabraso, ikutan nyo na kung halos kada puno na may bakas. Ayun oh. Yan yung apat yung pinagpahingahan na puno. Una natin nakita kanina. Dito lang pala siya oh. Umikot-ikot. Tapos ito, dito lang lumipat. Gisingin natin mga kabraso. Ay. Yan oh. Oh, napakalaki mga kabraso. Yan. Hindi rin siya bulik mga kabraso. Hindi ata bulik. Ewan ko lang ay maputik pa kasi. Oops. Angat na, angat. Hey, hey, hey. Napakalaki nito. Saglit lang mga kabraso, ilabas ko lang. Hey, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Tagal na sila dito. Yan mga kabraso.
Napaka-season at napakalaki. Hindi siya bulik. Ay, thank you Lord. Hunting ulit mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Yan mga kabraso, nakarating na tayo sa bahay. Yung huli natin ay <laughs> duha.
Diin ka kadto?
Mayorga.
Di na madlos.
Madlos ay. Pinasok ko muna. Duha la, amo la tadi. Dagko la ay naghihap, adi.
Okay na. Di mo pagdidil.
Aray, sarado yana.
Oh, Domingo.
Kuan gud hiya, naka-schedule. Tinakpan natin yung makukulit. Tinutuka yung alimango. Ayan. <laughs> Yung palakol natin. Yung dalawa dyan, mga kabraso, ay hindi natin na-vlog yan. Ay, malabo camera. Yan. Bali, hindi natin na-vlog yung dalawang huli dyan, mga kabraso. Ayan, bali, naka-apat tayo ngayon sa ano natin. Puro good size. Yan, hanggang sa muli, mga kabraso. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa channel.